Bakit ba kung binanatan mo yung kaibigan mo, hindi mo na kaibigan?
Oo.
Kasi ako, ugali ko yun. Kahit kaibigan, pag may mali ka, sasabihin ko.
Walang problema.
Oh, yan ang tunay na ano ha? Isa pa po siguro ang, ewan ko lang, kung gusto niyo pong sagutin itong punto na ito. Kasi ho, doon sa tagpo ng matapos magsalita ang Pangulong Bongbong Marcos, aba naman eh, paglabas na paglabas ng pinto ng plenaryo, kayo po ang nabungaran eh. Eh ang sabi pa naman doon sa mga balita at yung kasama niyo po sa senador, yun daw pong Duterte Bloc, kasama daw po kayo doon, daw, ano ha, ay hindi pupunta doon sa SONA ng Pangulo. Eh pero ano daw ba nangyari? Ba't nandun kayo at mukhang ang Pangulong Bongbong pa po ay yumakap ata sa inyo at mukhang nag-abrisete pa sa inyo, Sen. Ano ba nang, ano daw, una, ano ba talaga nangyari?
Sino ba yung nagsabi na ang Duterte Bloc ay hindi pupunta? Wala akong alam doon.
Ang sabi ho ni Senadora Imee, nagsalita ata, si iba pang mga miyembro po ng Duterte Bloc. Una, Sen, kayo ba kinukonsidera niyo yung sarili na miyembro kayo ng Duterte Bloc?
Hindi ako PDP Laban eh. Alam nyo naman na nung nangampanya ako, maski na nung 2022, adopted lang ako.
Ayon, opo. Yon, opo.
Kaya hindi ko alam kung bakit nila sinasabing Duterte Bloc ako.
Opo.
Napagkakamalan kasi tayo na Duterte Bloc. Kasi nga, nilalaban naman natin ang mga karapatan kahit sino.
Oh, yun ho.
Nagkataon lang na ang karapatan naman ng mga Duterte, kailangan din nating ibigay yung due process para sa kanila. Napagkakamalan tayo na meron tayong kinikilingan.
Opo.
Hindi. Mapapansin mo sa lahat ng galaw natin, sa lahat ng aksyon natin, palaging yung batas ang gusto nating ipairal. Kung ano yung due process of law.
Ayon.
Palaging gano'n eh. Siguro dahil sa pagiging abogado ko, yung nakikita ko, yung kahit sino, kalaban mo siya o hindi, ibigay mo yung para sa kanya na nakatalagang karapatan sa ilalim ng mga batas natin.
Opo.
Ngayon, wala namang usapan na huwag tayong pupunta. Bakit naman hindi tayo pupunta? Katungkulan namin yon. Ang totoo niyan, bago kami ma-organize, nakapagboto na kami ng umaga, bago kami naghiwa-hiwalay, o itutuloy natin ang ating alas 4, pero doon na tayo pumunta sa Batasan Complex sapagkat para ganapin natin ang ating constitutional duty na inihalal na senador ng ating mga mamamayan, pakinggan natin ang ating Pangulo.
Ayon. Oho. Oh.
Katungkulan namin, constitutional yun eh.
Opo.
Yun ang dapat na maintindihan ng ating mga kababayan. Hindi, wag po kayo makikinig kung kani-kanino na gumagawa po ng usap-usap, kaya lalo pong namamali yung iba.
Opo. So tama pala yung paliwanag natin noong isang araw, Nelson. Na kasi sabi nga, Duterte Bloc. Sabi ko, hanggang ngayon po, hindi ko naman kinukonsidera kayo bilang Duterte Bloc, bagamat adopted kayo ng PDP Laban.
Kahit siguro palagay mong Duterte Bloc ako, pupunta pa rin ako kasi nagsuspindi lang kami ng aming sesyon eh.
Opo.
Pagkatapos naming bumoto ng speaker, ay ng <laughs> presidente ng Senado, ang usapan, magre-resume ang ating session at 4 o'clock this afternoon, but we will converge in Batasang Pambansa in time to hear the message of the President.
Opo. Ayun. Oo. Oho.
Kasi nakalagay sa Constitution nun dyan, katungkulan ng bawat senador na pumunta doon.
Opo.
Ngayon, kung ang mga kasama ko, halimbawa, ay hindi pumunta, sila po ang may kagustuhan noon at sila po yung <laughs> makapagpapaliwanag kung bakit hindi sila nakarating yung araw na yon.
May kagustuhan nun. Oho.
Ngayon, tungkol naman doon sa binati ako ng Pangulo at nagbatian kami, palagay ko naman ay isang bagay na hindi dapat ipagtaka ng kahit sino man.
Oho. Opo, opo.
Senador naman ako, Pangulo naman siya, at kaibigan ko naman siya. Alam mo, hindi naman kami magkamayan man lang, Nelson.
Oh. Opo.
Lalo siguro pagtatakan, nag-isinaban yung dalawa.
Ayun ang mas malaking issue, opo.
O di baka mamaya lalo naman tayong... <laughs>
Oo. Pero yun daw po yung tagpo na yun, ano daw binulong sa inyo? Kasi pagbulong, sabay palo sa inyo, parang sabi ni Ka Norbing eh.
Nasaan ba yun?
O, ipakita mo nga direct.
Nasaan? Hindi ko pa nakita eh.
Ano, ipakita mo direct mula sa simula. Yung, yan. Hindi, yung mula kanina.
Hindi. Ayan.
Yan o. Oh, may binulong sa inyo, Sen eh.
Eh, bulong nga eh.
<laughs>
Alam mo, pagka bulong, hindi pinaririnig sa iba yun.
Oo nga pala, no? Kaya nga, kasi kung hindi naman niya binulong, di sana narinig ng lahat, ano?
Oo, halimbawa naman, kung halimbawa pasigaw yun, hindi nyo na ako tatanungin dahil narinig nyo lahat sigurado yun.
Oo. Oo. O, yung speaker naman po, yung sabi niyo, may sinabi rin sa inyo eh.
O, nakita mo naman yan, o.
Oo.
O, siyempre magkakilala naman kami ni Speaker, di ba?
Oo nga po naman.
Di
<laughs>
Oo.
ba tinanong kung paano ka ba nanalo?
Hindi ba sinabing, oh, ayaw kang paniwalaan ng broadcaster na nananalo ka, parang ganun.
Eh, bakit naman yung
Oo.
Yung iba.
bali, nagyakapan din naman kami ni Speaker,
Oo. Ah.
Oo.
ba't hindi nyo man lang itanong, ano ba binulong sa'yo?
Aha.
Kasi may naunang tagpo dyan, Sen, na mayroong mga senador din na parang ayaw pansinin ng Pangulo eh.
Di ba? Ha?
Eh bakit daw nung nauna kayo nakita eh, nag-abresiete pa sa inyo?
Eh, magkaibigan nga kami, baka hindi niya kaibigan yun.
Eh, bagay.
Ba't nyo, eh, problema ko ba yun?
<laughs> Oh, yun nga, no?
Oo.
Oh, yun, oh, yun ang paliwanag ha. Naintindihan nyo na. Huwag yun ang...
Bakit ba kung binanatan mo yung kaibigan mo, hindi mo na kaibigan?
Oo.
Mhm.
Kasi ako, ugali ko yun. Kahit kaibigan, pag may mali ka, sasabihin ko.
Walang problema.
Oh, yan ang tunay na kaibigan.
Palagi ko sinasabi sa inyo yun, di ba?
Oo.
Maski magkakilala ko.
Oo.
Pag nakita ko na maring may gusto ko sabihin sa kanya, sa halimbawa, sa katatama ng mga pangyayari, bahala siya sa buhay niya kung hindi niya ako pakinggan.
Mm.
At least nasabi ko sapagkat kaibigan ko siya.
Yan.
Sa nangyayari, lalong-lalo na sa nangyayari sa bansa halimbawa, meron ako sasabihin.
Oo.
Oh, masama ba yun kung sasabihin ko yung totoo? Kung halimbawa, eh, magdamdam sila ron, aba, hindi sila tunay na kaibigan, di ba?
Tama, tama, sir. Ah. Opo.
Mhm.
Napanood ko kay Fernando Poe Jr. yan eh.
Alin, alin?
Yung tunay na kaibigan, Nelson eh.
Ah, ganun ba?
Oo.
Anong pamagat na pelikula?
Ano nga?
Kaibigan lang pala.
<laughs> Hindi.
Oh, yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Ano? Hindi, meron yan eh.
Oh.
Meron yan, ano.
Oh.
Ano bang title?
Pasensya na kayo kay Jen Subarjaga.
Pero, Sen,
Yan po ay
malilimutan.
Hindi, pero alam mo talaga, Fernando po.
ulyanin na po.